Mainit na usapan ngayon sa Korea Basketball League matapos punahin ng isang KBL coach ang laro ng isang Pinoy player. At hindi lang yon, kahit si Rhenz Abando ay ni-real talk ng mga KBL scouts. Sa isang interview, naging diretso ang komento ng isang coach tungkol sa performance ng isang Pinoy import. Ayon sa kanya, hindi raw sapat ang ipinapakitang laro para makipagsabayan sa intensity ng KBL. Agad itong kumalat online at pinag-usapan ng mga fans, lalo na ng mga Pinoy supporters. Pero hindi lang siya ang napuna, pati si Rhenz Abando ay ni-real talk din ng ilang KBL scouts. Kahit kinikilala siya bilang isa sa pinakamahusay na Pinoy players sa Korea, sinabi ng ilang analysts na kailangan pa niyang mag-improve para mas tumagal at maging consistent sa liga. Social media exploded with mixed reactions. May mga fans na nagtatanggol sa Pinoy players, habang ang iba naman nagsasabing kailangan nilang tanggapin ang constructive criticism para mas lalo pang gumaling. Isang bagay ang malinaw. Mataas ang expectations sa mga Pinoy ballers sa KBL. At kahit may kritisismo, alam nating gagamitin nila ito bilang motivation para patunayan na kaya nilang makipagsabayan sa kahit sinong kalaban.